Yes, plapla. Tiksay. Malapad-lapad na to. Oh. <laughs> Sabi. Yun, mga katiksay, nandito po ulit tayo sa bukid. Magbabaka sakali na makadali tayo rito ng pangulam. Ay, hapon na, mga ano po yan eh. Alas 2 ng hapon tayo naniksay. Sana makadali tayo ng pangulam. Shout out, shout out po sa mga anglers, sa mga subscriber, sa mga viewers, sa mga bagong subscriber. Salamat po. Paki-like, share, subscribe po, mga katiksay, mga anglers. Parang may inakay ng dalag dun, no? Yun, oh, parang bago pa. May inahin pa kaya yun? Sana may inahin pa, yun, no? Bagong anak pa lang. Makalasaw kaya yun. Eh, yun, no? Sa gawi huron. Kumalasaw. Sige po, mamaya na lang po ulit. Tilapia. Tilapia. Ano ba? Samahan po natin, mga katiksay. Yes! Yes! Ay. First catch. Ay, salamat po, Lord. Ayan o. Tiksay. Halos magpa-five fingers na. Yes. Namatahan na naman. Tanggal na naman ang mata mo. Sigurado. Ay. Ano? Tiksay. First catch. Parating.
Kaya. Ay, mga tiksay. Yes.
Yes!
Kadagdag na. Oh. Yehoo! Five fingers na. Ngusong-nguso. Ah, tiksay. Parating. May parating. Huminto na naman doon. Ay. Huminto. Ano ba? Wala na. Ito na pala. Ito na. Naman sana. Ito naman yata. May hila. May hila.
Yes!
Uy, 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 uy. Dito lang, boy. Tumayo. Yes. Sumabit na. Naku po. Naku. Tanggal. Yes, plapla. Ah, tiksay. Malapad-lapad na to. Oh. Sabi eh. Idadaang malapad eh. Kaya tiyaga-tiyaga lang po talaga, mga tiksay. Kakaulam din. Tiksay. Yes. Malalalim na yun, ah. Bangag.
Yes.
Yes!
Yo. Banaag na banaag lang po. Ay, muntik pang makalagpas. Ay, salamat po, Lord. Muntik pang makalagpas. Banaag na banaag lang. Ay, salamat. Nadali. Ay. Pumalupot. Sa'yo. Yes. Yo, mga katiksay, uwi na po tayo. Pumasok na po yung labo po galing sa ilog. Ito pong sapa po nito, katugon po yun ng ilog. Kaya, ayan, lumabo na. Nakaapat lang po tayo, mga katiksay. Wala na. Hapon na po kasi tayo nakapamutok. Dapat po pala umaga. Kasi po, marami po tayong ginawa kaninang umaga. Naglaba tayo. Naghatid ng estudyante. Kaya, eto, hapon na tayo nakapamaril. Maganda po talaga umaga. Para yung labo ng ilog hindi pa pumapasok. Wala na, labo-labo na po. Uwi na po tayo, mga katiksay. Ayun, oh, sa bahay ko na lang po papakita yung huli po. Yan, yan po yung tatalaktakin natin. Yan, yung pinitak po na hanggang doon sa may mga motor po na yun, oh. May dulo. Ayan, mahaba-haba pong talaktakin yan. Puro tubig. Pinitak. Wala po tayo ibang dadaanan, kundi diyan eh. Kaya, <clears throat> no choice. Sige po, salamat. Sa bahay na lang po ulit. Ayun, mga katiksay, nakauwi na po tayo sa bahay. Tinalaktak po natin ang bukid na puro tubig. Kaya nakauwi na po tayo sa bahay. Yan po yung nahuli natin, apat. Pumasok na po kasi yung labo galing sa ilog eh. Kaya wala na ho tayong makitang isda. Malabo na. Kaya ayan, umuwi na ho tayo. Kaya sige po, salamat.